Hello po, sino po sa inyo yung may Pagibig Loyalty Card at mayroong Pagibig Loyalty Card Plus? Ano nga po ba ang pinagkaiba ng dalawang ito? Noong una po, wala po akong ka-idea. Akala ko po is okay lang itong loyalty card. Parang sinasabi ko is pareho lang naman ito. Pero one time po pumunta ako sa Pagibig at nag-inquire po ako about sa paglamsam. At doon po sinabi na nila sa akin, sinasuggest pa nila na kumuha na ako ng Loyalty Card Plus. Ang tanong ko po agad, makukuha ba agad to? Kasi nga parang napadaan lang po ako doon. At naitanong ko na rin po, ano ba bang pinagkaiba ng loyalty card dun sa Loyalty Card Plus? Ngayon daw po yung benefits ng Loyalty Card Plus ay malaki. Kapag kayo daw po ay maglo-loan o maglalamsam, dito na raw po papasok. At i-withdraw nyo po siya dito sa bank na to. Yan, AUB. At pwede nyo na rin daw po dito i-save yung mga pera ninyo. Pwede nyo rin siyang pambayad. At isa pang kagandahan po ng Loyalty Card Plus, may mga restaurant po or store na may mga discount po kapag mayroon po kayong Loyalty Card Plus. Yung dahilan po kung bakit pumunta ako doon, hindi sa pagkuha nito, kundi nga po sinabi ko sa inyo kung kailan pwedeng maglamsam. Noong mga unang 10 taon ko po kasi dito sa Pagibig, narinig ko nga po pala yung word na lamsam. At unang-una kong tinanong, ano yung lamsam? Yung pala, i-withdraw nyo na po lahat ng pera ninyo. So, nagkaroon po ako ng interest. Kaso po, yung 10 years na yun is sumobra. Hindi po siya eksakto. So, hindi po ako pinayagan. At another po is 15 years naman. Tapos, hindi raw po pala pwede yung lampas sa 15 years. So, kaya po ako pumunta rito sa Pagibig. Tatanong ko kung 20 years ay kailangan bang, okay lang bang lumampas o talagang saktong 20 years? Kasi po yung 10 hindi pwede, yung 15 hindi pwede. Pero sabi po doon sa Pagibig, yung 20 years po, pwede nang lumampas. Halimbawa po yung 20 years mo, nag-extend ka pa ng, nakapagbayad ka pa ng ilang months o ilang taon, okay lang daw po yun. Yung 10 and 15 years lang daw po ang hindi. So yun po yun. Kaya nga po, nung sinasabi niya sa akin, kasi sa mga gustong mag-loan at gustong maglamsam, kumuha na po kayo ng ganito dahil ito daw po yung pinakamadaling paraan. Kasi dito na raw po nila ipapasok yung pera ninyo. Yan, walang ka-hassle-hassle po. Ano nga po ba ang mga requirements sa pagkuha ng Loyalty Card Plus? Pero unang-una po, para magkaroon po kayo ng Loyalty Card Plus, dapat po syempre meron kayong Pagibig number at active Pagibig member po kayo. Mayroon po dapat kayong valid ID, yung original and photocopy. Dalawa po yon. At maghahanda po kayo ng 125 pesos. Oops! In just one day po.
Makukuha nyo rin po siya agad. Ano nga po ba yung mga steps para makakuha kayo ng Loyalty Card Plus? Siyempre, unang-una po, personal yon. Hindi pwedeng si nanay nyo, si tatay nyo, anak nyo, tito nyo, tita nyo. Kayo po talaga ang pupunta. At dapat po maaga kayo. Bakit po? Kasi limited lang po yung kanilang mga forms. May cut-off po sila. Pag wala na kayo naabotang forms, hindi na po kayo pwede. Kaya mas maganda, mas maaga. So pagpunta niyo po sa Pag-ibig, kukuha po kayo ng forms dun sa guard o kung sino po yung in charge dun at fill upan niyo na po. Pa-xerox na po kayo o magpa-photocopy na po kayo ng inyong mga valid IDs. At kapag okay na po, na-fill upan nyo na, naka-ready na yung 125 pesos nyo, yung two valid IDs nyo na naka-photocopy at original, check po nila yun doon, tapos bibigyan na po kayo ng number and then waiting na po kayo. At kapag kayo na po at binigay ninyo lahat ng requirements na aking nabanggit at wala po kayong problema sa names, kung ano man, kung birthday, sa mother's maiden name, kung saan man, kung wala pong problema sa papeles ninyo, puproceed na po kayo doon sa picture. Pipicturan po kayo, pwede po kayong ngumiti. Ako po hindi nakangiti kasi akala ko hindi pwede. Huli na nung sinabi niya. Pero pwede naman pong ulitin. Pero hindi ko na po pinaulit kasi nagmamadali na ako nun. At kapag napicturan na po kayo, chinek na po lahat ng mga data ninyo, ng information about po sa inyo. Ipapakita po sa inyo yung ID at check-in niyo po kung tama po yung nakalagay. At yun na po. Bye-bye!